Alam nyo ba na ang Paris, France ay hindi lamang puno ng mga gandang tanawin at picture-worthy na lugar? Narinig mo na ba na merong sementeryo sa ilalim ng sikat na lugar na ito at milyong-milyong labi ng tao ang nakalagak dito? At yan ang ating topic sa video na ito, ang hiwaga sa libingan sa ilalim ng City of Lights, Paris. Pero bago tayo magsimula, kung bago ka sa channel ko at di pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? Click mo na yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para maging lagi ka updated sa mga videos na ilalabas ko weekly na sigurado kapupulutan mo ng kaalaman. Tara, at simulan na natin ang ating video. Kung maririnig mo ang Paris, malamang ang una mong maiisip ay Eiffel Tower, pati ang mga magagandang lugar na worth it bisitahin sa lugar na ito. Ngunit ngayon, ipapaalam ko sa iyo na bukod sa mga tourist attractions sa Paris, meron pang natatagong hiwaga sa ilalim ng lugar na ito. Maniniwala ka ba kung sasabihin kong merong higit anim na milyong labi ang nasa Catacomb of Paris? Isa ito sa mga lugar na binibisita sa Paris sa kung ano nga ba ang meron dito. Pero kung sakaling pupunta ka dito, ihanda mo ang sarili mo sa mga makikita mo. Noong eighteenth century, maraming pangyayari ang naganap sa Paris, France, tulad ng gera, epidemic, maraming sakit at marami pang iba. Sa century na ito, napuno ang Central Cemetery ng Paris, France ng napakaraming labi ng tao. At dahil sa dami ng labi, di na ito na-accommodate ng kanilang mga sementeryo to the point na ang kanilang mga residente ay umaalma na dahil sa amoy na nanggagaling sa mga labi ng tao. Dahil sa di na ma-accommodate ang dami ng labi, nagkaroon ng Paris, France ng burial ban sa sentro ng syudad na nagsolusyon sa kanilang problema panandalian. Sa kasamaang palad, taong seventeen eighty, nagkaroon ng malakas na ulan na nagdulot ng pagguho ng mga cellars malapit sa Les Innocents, ang pinakamalaking sementeryo sa Paris noon. Dahil sa pagguho ng mga cellars na ito, maraming mga labi ng tao ang nabulabog. Dahil dito, nakontaminate ang karamihan ng mga water supply ng Paris at nagdulot ng iba't ibang sakit na nagdulot ng mas maraming fatality. Para masolusyonan ang problemang ito, kasama ang samahan ng mga kaparian, nilipat nila ang mga labi sa mga luma at abandonadong quarries sa southern part ng Paris. Sinagawa nila ang paglipat ng mga labi tuwing gabi para di makabulabog sa mga naninirahan dito, na tumagal ng fifteen months dahil sa dami ng labi na kanilang nilipat. As of their estimate, six million na mga labi ang kanilang nilipat from city core to southern Paris. Ito din ang ginawang mass grave ng mga Parisians during French Revolution hanggang taong eighteen sixty. At ito ang history kung bakit nagkaroon ng catacombs sa ilalim ng Paris. Sa kasalukuyan, tinatayang five hundred thousand na tao kada taon ang bumibisita dito. Dahil maliit lamang ang espasyo ng mga daanan nito, dalawang daang katao lang at a time ang pwedeng papasukin sa loob. Sa kabila ng nakakatakot na lugar na ito, marami pa rin ang gustong bumisita dahil sa kasaysayan na babalot ng lugar na ito. Kung ikaw ay may pagkakataong bumisita sa Paris, isasama mo ba ito sa iyong bucket list? Handa ka bang pumasok sa isang lugar na puro bungo ang makikita mo? Dito na matapos ang ating video. Kung bago ka sa channel ko at di pa na-subscribe, ano pang hinihintay mo? Click mo na yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para maging lagi ka updated sa mga videos na ilalabas ko weekly na siguradong kapupulutan mo ng kaalaman.